Okay, magandang hapon sa ating lahat, mga kaibigan at mga ka-agri. Ngayon po ay mayroon po tayong topic ngayon ay tungkol po sa atin pong ating ipupunla na mais, no? Bago sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin, sa mga subscribers natin sa ating YouTube channel, Jun AgrikaalamanTV. Mga ka-agri, sa nakasubaybay po sa aming YouTube channel, medyo mataas-taas po na hindi po kami nakapag-vlog, mga ka-agri, kasi kami po ay pumunta ng Zamboanga del Sur, no? Mga ka-agri, hindi po kami nakapag-vlog. Kaya po, bago lang kami nakauwi, galing po doon. Kaya ngayon po ay ipapatuloy namin ang aming pag-vlog. Mula po doon na mayroon kaming dinala na variety po ng mais, yung yellow corn, no? Ito po yung yellow corn. At ito po ay atin pong gawing punla natin para dadami po yung ating magiging similya na mais, no? Ito po yung variety na malagkit, no? Malagkit, mga masarap to mga ka-agri, lalo na atin pong sa Bisaya pa ay tilaubon, no? Napakasarap, no? I-share namin na kaya dapat na kapag tayo ay bukod ng atin pong buto na gaya ng mais ay dapat siguraduhin natin na buhay yung kanyang mata, no? Ito po yung ipakita namin sa inyo mga ka-agri ay variety po na RR o yung sige-sige, no? Ito yung variety ng sige-sige na pwedeng mag-apply tayo ng Mag-apply po tayo ng herbicide, no? Hindi siya mamamatay ang variety ito, no? Ito po ay sigi-sigi, no? Ang tawag doon sa Zamboanga, sigi-sigi or RR na variety. Kahit anong uri ng herbicide ay pwede siyang isprihan, no? Yung talagang damo lang ang mamamatay, no, mga kaagri, no? Mayroon tayong tatlong variety na dinala mula doon. Yung malagkit, yung yellow corn, no? Saka itong nasa kabila, yung isa ay ito po yung RR na variety or sige-sige, no? Siguraduhin po natin mga ka-agri na buhay yung kanyang mata. Hanap tayo dito, ito yun mga ka-agri, dapat buhay siya, no? Ayan, oh, kita namin sa inyo. Ayan. Buhay siya talaga. Kaya 3 hanggang 4 na araw ay lalabas na yung kanyang cotyledons, no? Sanay na kasi tayo dito mga ka-agri kasi hindi pa tayo nagbo-vlog ay nagmamais na tayo, no? Ito yung hindi na tutubo kasi patay na yung kanyang mata. Ayan, maitim na siya, no? Kaya kung mayroon tayong ganyan ay hindi na natin itatanim kasi hindi rin yan mapakinabangan ng mga ka-agri, kagaya nito. Ayan, oh. Ayan, no? Hindi na yan tutubo. Kaya sinishare namin ang kaalamang ito para sa mga baguhan pa po na gustong papasok sa agriculture ay matuto tayo mga ka-agri, no? Kasi alam nyo, marami tayong mga nakausap na mga farmers na kulang pa rin ng kaalaman o idea tungkol po sa pagtatanim, no? Kahit matagal na sa pag tatanim, mayroon pa ring mga idea na hindi po nila nalalaman. Kaya po mga ka-agri, hangad po namin ay na mag-share ng kaalaman, no? Mayroon kaming matutuhan ay isi-share namin sa inyo sa pamamagitan po ng aming YouTube channel ng Jun AgrikaalamanTV para po madagdagan po ang ating kaalaman tungkol po sa pag-agrikultura, no? Yan lang po ang amin pong kunting kaalaman tungkol po sa pagpili ng mabuting gawing buto o similya sa mais, mga ka-agri. God bless po sa ating lahat at magandang araw uli sa inyo.